Doon sa mga nagtanong sa akin kung yung aking ginagamit na welding machine, kung paano ko gamitin sa pamamagitan ng pag-welding. Yung 1 in 2 ay para ito sa mga maninipis na, kung isang halimbawa, yung wini-welding yung tubular, ito 1 in 2 yan ang ginagamit ko. So pagdating naman doon sa bakal na talaga na makakapal, 3 in 4, ayan, pwedeng 3, pwedeng 4. Ito kasing 4, nakakakating din ito ng bakal, yung mga 9 mm kayang katingin. Pero kung talagang malalaki yung kinakating, ito number 5. Yan, itong number 5 ang ginagamit ko pag nagkakating ako. Pero mas advisable ko kung ang ginagamit niyo ganitong portable at may kakatingin ninyo, katingin na lang ninyo ng grinder. Mas maganda na ito gamitin na ninyo sa welding. Ito okay na okay itong number 4. Sa ganitong unit yung number 4, okay na okay na pang welding. Ibig sabihin pag ginagamit ninyo yung mga makakapal na bakal at hindi yung maninipis. Pag maninipis, ayan, okay na okay yung 2. Pero kung talagang manipis na manipis na at nabubutas-butas na sa 1, okay na okay itong unit na ito. Oh, ayan oh. 1 in 2 para sa manipis. 3 in 4 para sa makakapal na bakal. Tapos ito nga 5, cutting na yan. Pero ang advice ko nga, kung magka-cutting kayo at gagamitin ninyo, mapwera, yung kakatingin ninyo hindi kayang wala sa posisyon, ibig sabihin hindi kayang katingin ng grinder. Yung pwede nyo pang-cutting ito. Pero ibig sabihin, para mas tumagal yung inyong welding at hindi kaagad masira, mas maganda pang welding na lang ito. Huwag na ninyo ipag-cutting. Okay, ganun lang.